Habang nagkakaroon pa ng bagong variants, habang palapit ang Undas at ang Pasko, mga panahon ng mga family reunions, ay hindi po talaga masama, kundi mabuti na patuloy po tayong mag-mask, lalo na po sa mga indoor at air-conditioned, mga kulob na lugar, kahit po sa outdoors, lalo na kung meron tayong mga miyembro ng pamilya, ng ating mga households, halimbawa na immunocompromised o kaya malubha ang sakit, ay hindi na po masama iyon. Kung nasubaybayan po natin maging ang government of Korea, South Korea, isang di hamak na mas maunlad pa na bansa sa atin, eh sila magpapatuloy pa rin sa mandatory masking for at least 3 more months dahil sa mga katulad na concerns. At sila mas mataas ang rate of vaccination, at least lalo na ng boostering kaysa sa atin. Kaya palagay ko, habang hindi pa natuldukan talaga ang COVID pandemic, tapos may iba pang mga diseases of international concern, di ba, yung monkeypox at iba pa, ay makabubuti, obserbahan pa rin natin yung mga minimum public health protocols kasama na po yung masking.